So mga ka-idol, no, puno na yung ating truck mga ka-idol. So tubig yung karga natin mga ka-idol papuntang Bicol, no. Bigat din, medyo baba yung gulong natin mga ka-idol, no. So puno na naman si AG12 CBE 115 mga ka-idol. 1155 mga ka-idol. Dito tayo sa ano, mga ka-idol, Tacloban. Marami. Hindi ko na i-vlog mga ka-idol, no, yung sa binaradahan namin dito mga ka-idol. Napakarami namin mga ka-idol, no. So sa awa ng Diyos mga ka-idol, nakakuha rin kami ng biyahe, no, papuntang Bicol. Puno-puno na to ka-idol, no? Ay! Tubig to mga ka-idol, no. Tubig. Natural spring mga ka-idol. Oh, di ba mga ka-idol? So, tatapon to mga ka-idol.
Ibigay mo ito mamaya sa Lara. Sa 42 Perez.
So, bigyan natin ng pamerinda yung ating mga ka-idol, no? Pamerinda lang mga ka-idol. Hindi tayo magbigay ng malaki, no, mga ka-idol. Okay na to? Puno na, no? So, puno na mga ka-idol. Puno na mga ka-idol. Sara na natin yung wing van natin mga ka-idol. Sana.
Uy, ito ba, itutulak na to.
Sarado na mga ka-idol, no. Lagyan na natin binder mga ka-idol. So tapos na tayo mga ka-idol magbinder, no. Napos na natin mga ka-idol, no. So pang-apat na truck mga ka-idol, no. Isa mga ka-idol ay Pamindanao to mga ka-idol, no. Ito sa Sorsogon na to mga ka-idol. Ito yung mga ano mga ka-idol, no? Parang hindi budiga, no. So, parang hindi budiga mga ka-idol, no. So nagpapahinga na yung iba mga ka-idol, no, kasi kainan na. Guard mga ka-idol. So hindi talaga mawawala dito mga ka-idol yung mga bigay-bigay, no. Bigay sa mga nagkakamada, tsaka sa mga forklift operator mga ka-idol, no. Talaga mawawala yung bigay, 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 no. Natural spring water mga ka-idol yung karga natin ngayon. So check natin yung gulong natin mga ka-idol, no. Mabigat yung karga natin mga ka-idol. Talagang puti yung gulong, no.
So check natin kabila. Kabila naman ay check natin mga ka-idol. Resibo na lang yung hinihintay natin mga ka-idol, no, para makaalis na tayo papuntang Bicol. So may nadali na tayong isang gulong mga ka-idol, no? Isang lang reserva natin mga ka-idol. So ito mga ka-idol, sumabog na ito mga ka-idol, no? Sumabog na. Ilalim truck. Double check, double check kasi malayo na naman ang pupuntahan natin mga ka-idol. Ay! <coughs> Ha? Wala, ako. Hugas ako dyan. Hugas ako dyan. So mga ka-idol, ito Naga, Sorsogon mga ka-idol. Kami naman ay Naga. Ito naman yung isa mga ka-idol, no, ay Mindanao to mga ka-idol. So maganda daw sa kanila dyan ay mayroong sa pupuntahan nila ay may libreng barko, no. Sa atin wala mga ka-idol, travel tayo mga ka-idol. So mga kaidulan, so mega mega loves out sa inyong lahat dyan. So huwag natin kalimutan mga ka-idol, i-share sa ating mga kaibigan, no. O isang hiling lang mga ka-idol, like at subscribe na rin mga ka-idol para matulungan nyo pa ang aking channel mga ka-idol, no. So hanggang dito lang po ang ating pagbablog. See you next vlog mga ka-idol. Vlog naman po tayo mga ka-idol sa Bicol, no.